Hello guys. Hello, kamusta po kayo? Kamusta kayo? Meron ano no, merong pinapahatid sa inyo na mensahe. If meron kayong letter sa name nyo, meron kayong letter J, letter A, letter M, letter L, Y, N. So, kung meron kayong mga ganyan letter sa name nyo, may mensahe po sa inyo na nais ipahatid sa inyo si universe. So, titingnan natin mula dito sa tarot card, no? Kung ano-ano yung mga mensahe na nais ipahatid sa inyo. Ito sa mga initial ng mga name ninyo, no? So, simulan na natin. So, ano-ano mga mensahe sa inyo sa mga may letters na J, A, M, L, Y, N. And sa, siya nga po pala, no, thank you sa patient ninyo na hindi ako madalas mag-upload, no. Thank you sa pag-unawa. Maraming maraming salamat po. And thank you rin po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Maraming maraming salamat po. So, simulan na po natin kung ano ang mga nais ipahatid sa inyo ni universe na mga mensahe. Okay. Ang gaganda po ng mga cards ninyo. Ang gaganda. Claim it niyo po to. Claim it niyo po to.
So, dito, no, ang nais ipahatid sa inyo ni Universe, wow, mahal na mayroong isang tao, no? Merong isang tao na gustong mag-offer sa'yo, no? Gustong mag-offer sa'yo, maaaring tutulungan ka nito, no? Tutulungan ka nito sa career mo, no? Or sa trabaho mo. Malaking pera tong darating sa'yo. Dahil gusto ka niyang matulungan, no? Gusto ka niyang matulungan. Oh my God. Wow. Kasi sa nakikita niya kasi sa'yo, meron kang kakayahan. Meron kang kakayahan na marunong, no? Marunong sa lahat ng bagay, no? Siguro mataas din ang iyong pinag-aralan, no? At meron kayong being parang professional ang dating ninyo, no? May pagka-professional ang dating ninyo. At dahil din siguro na-attract sa inyo, no? Na-attract din sa inyo ng taong to, no? Or pwede rin itong if sa pagmamahal sa person, no? Merong isang tao na gusto mag-offer sa iyo ng pagmamahal. Gusto niyang mag-umpisa sa iyo sa buhay. Gusto niyang pumasok sa buhay mo. Dahil nararamdaman niya na ikaw ang nababagay para sa kanya, no? At gusto niyang makapag-umpisa sa'yo, no? Parang meron siyang gustong i-offer, meron siyang i-offer sa'yo ng pagmamahal, no? If sa career to, kung sa career natin to titingnan, may bago kang opportunity na papasok, no? May bago kang papasukin tungkol sa financial mo. Magkakaroon to ng malaking pagbabago sa buhay mo dahil mahal nyo rin to, yung trabaho ninyo. Mahal na mahal nyo rin to ang trabaho ninyo dahil masaya, masaya rin kayo dito sa trabaho, sa ginagawa ninyo, no? At mas lalo nyo itong inaalagaan dahil kumbaga ito yung passion ninyo, ito yung goal ninyo. At dito tumatakbo yung utak ninyo or dito tumatakbo yung isipan ninyo na magkaroon ng mga idea, no? At nagkakaroon to ng improvement sa sarili mo. Kumbaga, Masyado kang maalaga sa trabaho mo, no? Napakaalaga mo sa trabaho mo. Kaya nagkakaroon to ng paglago, no? Lumalago yung financial mo dahil dyan sa pag-aalaga mo sa bago mong trabaho na pinasukan, no? At isa rin yan sa, kumbaga sinisimulan mo kasi sa sarili mo eh. Sinisimulan mo sa sarili mo na kailangan kong maging be professional, no? Kailangan kong maging professional sa sarili ko para mas lalong dumaloy yung minimithi mo, yung kumbaga ninanais mo na mangyari sa buhay mo, no? Kasi masyado rin po kayong maalaga sa sarili ninyo, no? Kaya may bago kang tatahakin tungkol sa financial mo na magkakaroon to ng paglago, no? Magkakaroon to ng bunga, no, sa financial stability mo. If sa dalawang person to nagmamahalan, makakabuo kayo ng isang pamilya, no? Dahil mahal na mahal ka rin ito ng person nito at maaaring ikaw ang gusto niyang makasama or maaaring ang ilan din sa inyo ay nagdadalang tao, no? Kaya itong person na to, gusto ka niyang makasama na mahal na mahal ka niya, no? So ano pa ang nais ipahatid sa inyo nitong na-vision natin ng mga letters, no? Ano-ano pa ang nais ipahatid sa inyo? Okay, no? Maganda po talaga ang cards ninyo, mga ano, yung mga letters na yun <clears throat> na na-vision ko, no? Meron ka talagang sisimulan, no, tungkol sa sarili mo na gusto mong mag-explore, no? Gusto mong magkaroon ng maraming kaalaman sa sarili mo. Gusto mo mag-aral, gusto mong makapag-aral pa, gusto mo pang magkaroon ng experience sa pagtitraining about About dito sa tinatahak mo tungkol sa pera. No, gusto mo pang madagdagan yung mga idea mo, gusto mo pang magkaroon ng development sa isipan mo or yung strategy mo, gusto mo pang magkaroon to ng, gusto mo pang madagdagan. No, kaya unti-unti mo tong ginagawa, unti-unti mong ginagawa sa sarili mo. Kaya siguro ito rin yung person mo na gusto ka niyang tulungan, no, gusto ka niyang tulungan sa mga tinatahak mo tungkol sa pag-aaral para mas lalong maboost, mas lalo mong maboost yung kaalaman mo, no, at magkaroon ka ng maraming experience dito sa development, sa dinedevelop mo, no. At dito sa dito nga, dahil nga may papasok ka ng malaking pera na tinulungan ka nitong person na to, eto na, kumbaga mamahalin mo na yung sarili mo. Mamahalin mo na yung sarili mo at aalagaan mo. Mas lalo mo pa itong aalagaan yung sarili mo. No? Tulad nga sabi ko sa inyo kanina, maalaga rin kayo sa sarili ninyo. Dahil yan din ang goal ninyo, na alagaan nyo yung sarili nyo, na hindi nyo pababayaan. No? At ready ready ka na sa tinatahak mo. Ready, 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 ready ka na talaga sa tinatahak mong journey. Wow, congratulations po sa inyo. Thank you, thank you universe po sa pagbibigay ng mensahe na ganitong napakaganda. At once na eto nga, nagdedire-diretso na yung tinatahak mo, magkakaroon ka na ng peace of mind, no? Magkakaroon ka na ng peace of mind at dahil nagkaroon ka na ng process sa sarili mo, no? Nagkaroon ka na nandito ng relax, naging kalma na yung isipan mo. Dahil nga, kumbaga nagkaroon ka ng strategy. Strategy sa sarili mo, na-develop mo sa sarili mo. Dahil may taong tinulungan ka or meron ding tao na or pinurso mo yung sarili mo. Talagang hindi ka nagdalawang isip dito na i-develop yung sarili mo, no? At dahil dyan ay nakakamtan mo na yung mga unti-unti mong pinag-aaralan, unti-unti mong na-experience, or unti-unti sa mga unti-unti mong dinevelop yung sarili mo. Iyan, nakukuha mo na yung mga pangarap mo. Wow! Ang galing. So, wow. Thank you. Thank you, universe. Congratulations po sa inyo, no? Sa mga may letters na J A M L Y N sa mga initial niyan. Diyan sa pangalan ninyo, kung meron kayo niyan, claim it nyo po to. Claim it nyo po to. Comment nyo po dyan. Claim it.
Claim it, universe. Thank you, thank you sa pagbibigay nyo ng mga siksik at liglig na umaapaw na biyaya na dumarating sa inyo. So, ano pa ang message sa inyo? Hingi pa po tayo dito sa ang Magical Unicorn kung ano pa ang mensahe sa inyo na nais ipahatid sa inyo. Oh my God. Thank you. Thank you, universe. Grabe. Grabe talaga. Oh my God. Kinikilabutan ako sa inyo. Worth waiting for the bottom of the deck. Your patient will be rewarded. Wow. Thank you. Thank you, universe. So, dito no. Dahil nga po dito sa sunod-sunod na blessing na nakukuha ninyo. Sunod-sunod na mga idea, may mga strategy kayo na nakukuha nyo, no? Na itong nakukuha nyo itong mga blessing na to dahil nga dyan sa pagsusumikap ninyo, sa pag-aaral ninyo, sa pag-explore ninyo, sa pag-action ninyo. Talagang handang-handa na kayo, no? At merong mga tumulong sa inyo. Wag niyo pong, kailangan niyo pong mag-share, no? Mag-share ng blessing, no? Mag-share po kayo ng blessing na makukuha ninyo, no? Dahil once na nag-share kayo ng mga blessing na natatanggap ninyo, lahat magiging masaya, no? Kumbaga yung tinulungan mo, naging sobra-sobra ang pasasalamat sa inyo. At yung nararamdaman mo rin ay napaka-cool, no? At napakagaan. Napakagaan sa inyo dahil nakatulong kayo sa ibang tao na nangangailangan, no? So kaya nagiging masaya yung mga tinulungan ninyo. Kaya kapag nakuha nyo na itong mga sunod-sunod na blessing ninyo, wag niyo pong, kailangan nyo rin pong ibahagi, no? Ibahagi sa mga taong nangangailangan. So true. Yes, what you are asking about is the truth. So, yan na po, kung ano man itong mga tinatanong mo, kung ano man itong mga tinatanong mo, lahat yan totoo, no? Lahat yan oo. Dahil, kumbaga, nag-ano ka dito eh, Umaksyon ka, no? Itong nakakamtan mo sa buhay mo, totoo yan. Para siyang binuhusan ka, no? Magkakatotoo yan dahil binuhusan ka ni universe ng mga blessing na darating sa'yo, no? Claim it nyo po to. Napakagandang reading po to para sa inyo. So, ayun lang po. Huwag po kayong makakalimot. Huwag pong makakalimot mag-share ng mga blessing na natatanggap ninyo at huwag rin po kayong makalimot magpasalamat sa taong tumulong sa inyo, kay Lord, no? Kay Lord, kay Universe. Mag-thank you po kayo sa inyo. Mag-thank you po kayo sa Kanya dahil sa nakakamtan yung mga biyaya na dumarating sa inyo, na nakukuha nyo na, na dahil din sa pagsusumikap ninyo at hindi ka nagdalawang isip na gumawa ng action para dito sa tinatahak mong journey, no? So, yan po ang message sa inyo. Napakaganda po. Claim it nyo po. Thank you so much sa panonood. Maraming maraming salamat po. At please like and share. Please like and po and pa-subscribe na rin po para ma-notify po kayo sa mga bagong upload. Pasensya na kung matagal ako mag-upload kasi meron din po akong mga inaasikaso. So yun po, thank you, thank you sa walang sawang pagsuporta, sa walang sawang pagtangkilik. Maraming maraming salamat po. So thank you po and God bless. Claim it niyo po to, napakagandang reading na to.